Hi guys! Welcome to my channel, tataVlog. Labas ulit kami guys with our Dabarkads. Hello Dabarkads!
Dabarkads! Hello!
<laughs> Okay, kita-kits tayo doon guys. Dabarkids. <laughs> Kita-kits tayo doon sa aming pupuntahan. See you!
Ganda ng ano, panahon.
2 hours later.
Ang ganda dyan, nakuha ni ate ah. Wala. Ate.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas.
2 hours later.
Tapos na kami guys mag pictorial. Papasok na kami sa doon sa loob. May ano kasi, may music kaya hindi pwede mag-vlog doon. Kaya dito lang sa labas. Bye guys, see you later. Hi guys, andito kami sa loob. Nakabili ako.
Ng t-shirt. Ganda, di ba? Ganyan dito sa loob ng, ito yung loob ng Decathlon. Yan, lahat yan, mga bilihin. Yan, mga t-shirt yan, pang lalaki yan dyan. Oo, pang exercise. Yan. Pang exercise. Hindi naman ganun kamahal. Kaya lang. Tapos maganda pa yung mga ano, mga quality nila dito. Ito naman, ito, pag magbabike, sa kamay, ayan. Maganda rito kasi kumpleto sila ba? May pang sports, pang exercise. Ito, sapatos pang bata. Medyas. Mga medyas.
2 hours later.
Guys, papasok na kami sa Carrefour. Say hello, Ate Taze.
Hello! Support my vlog son!
Yeah!
Ang pamagat, naghanap ng lalaki.
<laughs> Pasaway.
Dapat isipin mo na yung pangalan ng ano channel.
Pasaway ni ate. Okay guys, pasok na kami doon guys. See you there. Susunod lang tayo doon sa...
Sa Watson.
Susunod tayo sa maglilibre.
Titignan lang ako sa Watson.
May maglilibre guys, kaya sunod-sunod lang tayo. <laughs>
Sunod lang tayo sa ano.
Doon, alam niya yung kainan kasi kumain na sila doon.
Saan?
Doon sa kinainan nila daw, mura lang.
Akala ko pupunta tayo sa Watson.
Hindi. <laughs> Iba yung kakainan natin.
May mag-i-sponsor guys ng kain.
Yep.
Kaya sunod lang tayo kung
Swerte yung labas ngayon kasi may naglilibre.
saan tayo dalhin ng tadhana. Sinisipon na ako.
Ayun si Iya.
Hirap lumabas pa ganito.
Nasaan si ate?
Ano?
Naghanap ng kakainan natin. Wala na, close na daw. <laughs> Close na kasi kakain na tayo.
Hindi na.
Ha?
Yung kanina na yung mura lang.
Puro kainan dito guys.
Ah, ayun, mayroon nga. Nahanap niya.
Yan yung kinainan niya ng kailan yan.
Ayun.
Sila ni ano.
Lagi, nakakita kami dahil guys na mura lang daw yung kainan.
Doon tayo kakain.
Wow. Pakita ko sa inyo guys.